Naku po mga kababayan. President Marcos, first time kong narinig na magpakumbaba para sa mapayapang bansa. Panoorin niyo po ang video na to mga kababayan.
President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mhm.
Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko, <laughs> magko-confess ako dito.
<chuckles> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po?
<laughs> Ewan ko, kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayo nanggugulo.
Correct.
Mm.
Wag na natin, tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no? <laughs>
Napakinggan nyo, mga kababayan ko. Ulitin ko dito. Tingnan niyo yung part na to. How's the kung gaano ka-humble si President. Grabe. Eh, hindi ko ma-imagine sa kanya na ganito siya magsalita for the Filipino. Oh? Mga kababayan, pakinggan niyo mabuti.
President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mm.
See? That's a president. That is President Marcos. Ano kailangan ng bansa natin? Kapayapaan. Ano binibigay ni Pangulo? Kapayapaan. Pero Mr. President eh, kahit na magbigay ka ng kapayapaan sa kanila, alam mo dito napatunayan natin ang pinakamagugulo talaga mga Duterte. So totoo lang mga kababayan ko, mga taong pinakamagugulo sa Pilipinas, mga Duterte. Tatapatin ko kayo, totoo yan mga kababayan ko. Bakit ko nasabi magugulo ang mga Duterte? Mga kapatid, alam mo the reason kung bakit kitang-kita nyo ngayon. Tama ako? Ang Pangulo gusto ng maayos na republika, pagkakaibigan. Pero hindi eh. Ang galaw ng iba, sakim. Diba? Alam nyo, pinag-umpisa ng gulo, gustong pabagsakin si Pangulo.
Nag-asam sa pwesto, pababain si Martin, mga kababayan ko, para mapa-impeach si Pangulo, maiupo si Sara Duterte. Alam nyo sa politika sa Pilipinas, ang daming sakim eh. Sakim! Oo. Mga kababayan ko, tama kayo ng inyong naririnig sa akin. Sakim. Sakim sa pera, sakim sa kapangyarihan, sakim sa pondo ng taong bayan. Tama? Masaktan kayo kung masaktan sa sasabihin ko, pero this is true. Yun ang nangyayari dito. Nung hinalal natin si Presidente Marcos, ang pag-asa natin changes. Kapayapaan sa pagitan ng mga Duterte, kapayapaan sa mga Dilaw, kapayapaan sa mga tao dito. Ginawa naman ni Presidente. Makipag-ayos kay Leni, kahit na may issue ng pandaraya noon, 2016. Mga kababayan ko, nakipagkamay, abot kamay ang ginawa ng ating presidente, mga kababayan ko. Pero tingnan nyo ginagawa, mga kababayan ko. Dahil sa kasakiman sa kapangyarihan, sakim sa pera, mga kababayan ko, sakim sa lahat, nagawa nilang traidorin si presidente na hindi naman hinayaan ni Martin. The only reason lang naman, Mr. President, kung bakit ka nila inaaway eh. Kasi kinampihan mo yung pinsan mo. Kinampihan mo yung pinsan mo na pinrotektahan ka sa mahabang panahon. Kita nyo ang penetration ng mga banat ng mga DDS kay Martin Romualdez. Why? Mga kababayan ko? Because si Martin ang pinakamatinding nakakabangga nila. At hindi sila makakaupo sa posisyon kung hindi nila gigibain si Martin. Tama? Mga kababayan ko? Totoo lang. Di ba? Tingnan nyo mga magugulo dito. Nang dahil sa kasakiman nila, inaway nila si Martin, inaaway nila ang presidente, dinadamay yung asawa ni presidente, dinadamay yung mga anak, yung mga sekretary, undersecretary na nagtatrabaho ng maayos, binabanata nila sa social media para pahiyain sa taong bayan. And that's the reality, mga kababayan ko. Hindi natin maitatago yan, mga kapatid. Tama. Kaya ka nila binabanata ng ganyan, Mr. President, because they want your position. Kailangan nilang makuha ang trono mo para makabalik sila sa pondo, makabalik sila sa kapangyarihan, at makakulimbat ng limpak-limpak na pera ng taong bayan. Hindi ka kasi kurap. Hindi ka magnanakaw eh. Tuwid kang tao, Mr. President. Yun ang hindi nila kayang gawin. Ang maging tapat sa taong bayan. Kung sa bagay, yan ang turo sa'yo ng tatay mo na si Apo. Kung sa bagay kay Sara, ang turo sa kanya ng kanyang ama, pumatay, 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 pumatay. Kapangyarihan, kapangyarihan, kapangyarihan. Pera, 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 pera. Nakaw, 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 nakaw. Di ba? Magkaiba kayo.
That is your biggest difference, Mr. President. Hindi kayo parehas. Magkaiba ang kinalakihan nyo. Sino ba nang-aaway sa'yo? Diba sila? Sino ba nanggigipit sa'yo? Diba sila? Sino sumisira ng pangalan ng asawa mo, Mr. President? Diba sila? Bakit? Kapangyarihan. Pera. Corruption. Sa bansa natin. Yan ang ginagawa nila sa'yo, Mr. President. Kahit na anong gawin mo sa kanila, Mr. President, na ibigay mo man ang kamay mo, full force ka na yakapin mo sila. Tandaan mo to, Mr. President, ang buhaya, hindi ka kilala. Tandaan mo. Ang buhaya hindi kayang umamo sa tao. Dahil ang tingin ng buhaya sa'yo, pagkain, na anytime sasakmalin ka. Kahit na gusto mo ng maraming kaibigan, Mr. President, ang problema dito, sa posisyon na yan, pinaligiran ka ng ikalawang posisyon na mas malaki pa sa buhaya. Yun ang totoo. Hindi ako nagkakamali sa sinasabi ko, mga kababayan ko. Alam mo, sa totoo lang, totoo sinasabi natin, hindi ako nagkakamali doon. Pinaliligiran ka ng sandamakmak na buhaya. Imagine niyo, nasa isang islang maliit si Pangulong Marcos sa Malacanang. At yung Malacanang ay napapaligiran ng ilog. Napapaligiran ng ilog na punong-puno ng buhaya. Nakadalalabas si PBBM, mga kababayan ko, nakaabang ang kanilang mga panga. Na anytime na magkamali si Pangulong Marcos, sasakmalin nila. At gugutay-gutayin nila. Yun ang plano nila sa'yo. Ganun kanila kayang traidorin. Alam mo, Mr. President, hindi naman ikaw ang palaaway eh. Kasi from the start ng iyong kampanya, ang inaabot mo kapayapaan para sa Pilipino, kapayapaan para sa Pilipinas, pagkakaisa ng Pilipino. Sila ang magulo. Di ba? Sila ang magulo na gustong gibain ka. Na kahit gusto mong maging kaibigan ng mga yan, like I said, ang buhaya ay hindi ka itatratong kaibigan. Dahil kapwa lang nila buhaya, nagsasakmalan pa. Ngayon, sino bang magulo? Sila. Bakit? Sino bang banat ng banat? Habang itong si Pangulo tahimik. Sino bang bakbak ng bakbak sa kampo? Di ba sila? Sinong mga maiingay? Mga kababayan ko? Sila. Alam mo, matatalino nga kami. So, totoo lang eh. Hindi kami naloko ni Maharlika eh. Kasi sabi ko, kapag yan talaga may pulburon talaga yan, hindi ako maniniwala. To see is to believe ako. Kahit na sinasabihan kami ni Maharlika noon na may pulburon, nakita namin, pinakita sa akin. Si Marcos Jr. ay naggagaganito. Hindi talaga ako naniwala. Bakit, mga kababayan ko? Because I believe na hindi kayang gawin ng Pangulo yun.
Mga kababayan, tama? Doon ko nakita, mga kababayan ko, na kapag nanalo ka bilang presidente ng bansa, ang mga buwaya sa paligid mo, aligaga makapanik sa trono mo. Hindi na ako nagtataka doon, mga kababayan ko. Hindi na rin ako nagtataka kung bakit kanila ginaganyan. Kitang-kita nyo naman sa bansa natin, sinong magulo, sinong magnanakaw, sinong sakim sa pera, sinong sakim sa posisyon ng taong bayan. Sila, di ba? Sinong may issue tungkol sa confidential fund? Sinong may mga issue ng pagnanakaw sa pondo sa Kongreso? Di ba? Na 51 billion para sa isang pondo sa distrikto. Sinong may issue tungkol sa droga na may kasama pang dating artista? Di ba? Sino? Sinong may issue nang hindi niya maipaliwanag kung saan dinisburse yung mga pondo ng confidential fund? Ikaw ba, Mr. President? Hindi. Sila. Kahit anong pakikipagkaibigan mo sa mga yan, hindi ka itatratong kaibigan yan dahil tuwid kang tao. Alam mo, ingatan ka ng Diyos, Mr. President. Ingatan ka ng Diyos. Huwag ka niya sanang ihadya na matisod sa tulay. Dahil kapag ikaw, Mr. President, natisod ka sa tulay na tinatahak mo, tandaan mo to, sasabihin ko, hindi ka nila patatawarin. Tandaan niyo po yung sinabi ko. I know the Malacanang is watching right now. At naririnig nila ako. Wala akong pakialam sa mga sasabihin sa akin ng mga kaibigan ko after this. But like I said, mga kababayan ko, mag-iingat ka. Dahil tandaan mo, Mr. President, tandaan niyo po itong sinasabi ko. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ngingiti ang kahabang buhay. Hindi namin kagaya yan na until huling laban mo, sasamahan ka. Yung po ang gusto ko sabihin, mga kababayan. Kaya ako naaawa ako sa presidente natin eh. Minsan sabi ko nga, pwede ba maging gabinete? Kasi nakikita namin yung problema eh. Pwede bang ano, Mr. President, na ilagay mo kami dito para kami na lang babakbak dyan kay Sara? Pwede bang ilagay mo kami, pwede bang humiling na bigyan nyo kami ng format ng CF ng confidential fund? Kami na lang ang Google Pay sa mga yan para hindi ka ginugulpi sa social media.
Alam mo, minsan ganun na nga naiisip ko eh. But it was ano lang, parang naiisip ko lang. Kaya minsan, awang-awa ako sa kanya. Kasi bakit? Hindi niya na maipinta minsan yung mukha niya sa pagod. Humaharap siya sa taong bayan, humaharap siya sa media, minsan nakikita mo haggard. Tama? Maraming salamat po sa super chat, Tita Ruiko Aiko from Hawaii. Thank you po. Thank you po. PBBM forever na lang sana. Hopefully, sana nga eh. Kaso, ang pagka-presidente, 6 years lang eh. Diba? Pero tingnan niyo mabuti mga kababayan ko. If we analysis everything na nangyayari ngayon, ang pinakamagugulo mga kababayan ko, mga Duterte. Mga kababayan, kapag binubuking sila sa mga katarantaduhan nila, galit na galit sila. Diba? Imagine niyo, balikan natin, mga kababayan ko, sino bang magugulo? Sila. Tatay niya. Wala namang ginagawa si Presidente Marcos. Tama? Ano ginawa ng tatay niya? Dahil sa gusto niyang maiupo si Sara Duterte, sakim sa kapangyarihan, siniraan niya si Presidente. Ano, pinagbintangan nila si First Lady Liza na gumagamit ng ipinagbabawal na droga at sinasabi pa doon, nakajamming pa si Pangulo na gumagamit daw ng illegal na droga. Di ba? Mga kababayan ko, tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Ngayon kayo mga DDS magsalita sa akin. Tama? Nung panahon na yon, sino magulo? Sila. Wala namang ginagawa si Presidente sa kanila. Di ba? Ano ginawa nila? Sinabihan nila ng, ano, may presidente tayong adik. Tama? Mga kababayan ko? Ganyan nila nilapastangan si Pangulo. Kasi yung founder ng mga buhaya, si Duterte. At yung vice presidente ng mga buhaya, si Sara. Ganun kanila sasakmalin. Di ba? Nung panahon na umaamot sila sa'yo ng kampanya para manalo, dumikit sila sa'yo, Mr. President, para manalo. Anong ginawa nila? Di ba? Nakita nyo, mga kapatid, halos hindi nila bitawan ang kamay mo para lang makapanik sa trono. Pero nung nanalo ka, yung isa na halos himurin na yung kamay mo, i-promote ka, sabihin na maganda ka mamuno. Di ba? Yung pasayaw-sayaw pa na may backup dancer pa.
Anong ginawa sa'yo? Sinabihan ka ng ano? Bangag. Yung isang vlogger na nagtatago sa Amerika, na halos himurin ng kamay ng First Lady para lang makadikit. Mga kababayan, kaya kang traidorin ng ganun na hindi mo lang napagbigyan sa posisyon. Diba? Yung isang bakla na kaya kang traidorin na nag-aral lang, binigyan lang ng scholarship sa China, tinatarantado ka ng ganun. Diba? Because we saw it. Nakita namin lahat. Ano mga kababayan ko? Buti na lang mga kababayan ko, matibay ang sikmura namin ni Coach Jared. Matibay ang sikmura namin ni Sangkay. Matibay ang sikmura namin ni Sangkay Janjan. Matibay ang sikmura namin ni Mike Cervera, ni Latakero. Diba? Lahat ng nakasama namin nung kampanya na nanatiling nasa Pangulo, matitibay ang mga sikmura namin. Bakit? Kahit hindi kami nakikita at nakakasama sa Malacanang ng mga tao na yan at iba ang nakikita nyo doon, nananatili kami mga kababayan ko na naninindigan para sa Pangulo kahit hindi kami napapansin. Yun ang pagkakaiba namin, mga kapatid. Alam mo, baliwala sa amin na hindi kami makita ng presidente. Kasi mas gusto namin nasa likuran kami. Na anytime, mga kababayan ko, na may gagawa na kalokohan sa Pangulo, ready kami. Alam mo bakit? Nakasnipe lang kami sa inyo. Nakatutok lang kami sa inyo. Na anytime na gumawa kayo ng kalokohan, kakalabitin lang namin ang mga baril namin at puputok ang mga bunganga namin sa social media. Yan ang pinagkaiba namin. Kaya huwag kayong magtatampo yung mga maliliit na nakikita ninyo. Kayo ang naka-front dyan. Tinitignan lang namin kayo. That is the reality. Kayo mga bumaliktad kay Pangulo ng mga vlogger din. Shame on you. Mga pera-pera kayo. Di kami ganun tao. Di ba? Real talk po kasi sinasabi ko. Kung tatago sa puso ninyo. Because yan ang totoo. We are waiting for the perfect timing para birahin yung mga taong tumatarantado kay Pangulo. Yan ang hindi nila kayang ipaglaban na kaya namin. At kung bakit kami ganito kalalakas ngayon, bakit kami ganito kalalaking channel ngayon, it's because of you. Nang dahil sa inyo. Dahil sa pagkakaisa natin. Diba, mga kababayan?
Alam mo, sa totoo lang, awang-awa rin ako madalas sa presidente. Kahit na pinupukulan sila ng issue. Gusto kong sumabat, gusto kong pumalag. Kaso nga lang, marami pumipigil. Eh ngayon, mga kababayan ko, tapos na ang kampanya. Focus ako dito. Back to the ball game. Yari kayo sa amin. Ganun lang kadali yun.
Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, no po?
Ewan ko, kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin.
Correct.
Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Di ba?
Alam mo, Mr. President, kahit naman magsabi kami na maipagtulungan sa inyo, yung mga tao pa rin sa paligid nyo hadlang sa amin.
Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho pero wag na tayong nanggugulo.
Correct.
Wag na natin tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no? <laughs> Eh, parting shot nyo na lang doon po sa mga kababayan natin na siguro ay somehow nabawasan po ng pagtitiwala sa inyo para mabalik po yung tiwala nyo sa kanila. Ano po yung gusto nyo sabihin sa ating mga kababayan?
Well, asahan nila na tayo naman ay kahit nasa matataas na posisyon, asahan nila lagi kaming nakikinig. Lagi kaming nakikinig sa kanilang hinaing, sa kanilang nagiging problema at tinahanapan natin ng long-term solutions. At ngayon, talagang imamadaliin na namin yung immediate solutions.
Salamat po.
Pwedeng gawin kaagad. At yun ang mararamdaman ng taong bayan.
Maraming salamat, Mr. President.
President, salamat po sa inyo. Thank you po.
Salamat, Kanto Jeng.
Thank you so much.
Thank you.
Ayan, mga kababayan ko, napakinggan nyo ang ating Pangulong Marcos. Mga kapatid, ang kailangan ng Pilipino ngayon, magkaisa at hindi away-away. Yan ang pangarap at gustong mangyari ng ating presidente. Magkaisa ang Pilipino. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.